Naramdaman na ang epekto ng Bagyong Verbena sa ilang bahagi ng Cebu matapos ang paglandfall nito kanina madaling araw sa Talisay. Update tayo mula sa Danao City. May unang balita si Nico Sereno ng G M A Regional T V. Nico.
Igan, nagpatupad nga ng preemptive evacuation ng iba't ibang mga L G Us dito sa Cebu bilang paghahanda sa posibleng epekto ni Bagyong Verbena. Kakaunti na lang na tao ang nadatnan namin sa Barangay Cotcot, Liloan, Cebu kagabi. Naka-evacuate na kasi ang karamihan ng mga residente bilang pag-iingat sa Bagyong Verbena. Ang lugar, isa sa mga matinding binaha noong kasagsagan ng Bagyong Tino nang umapaw ang Cotcot River. Hanggang ngayon, maputik pa rin ang paligid. May mga nakatambak na basurang hindi pa nakokolekta.
Di man, pero naa mo ta experience atong unang baha nga nilihok sad sila. Mas malipay sila nga naay tragedy baha kay makahimo man sila nga easy ra kay wa may mga tao.
Kay diri gud na trauma na mi atong baha.
Pero ikaw, magpabili lang ka nga rin.
Oh, bilin lang ko.
Ngano man, sir?
Kay lisod man kay biyaan akong balay na pa may ma kuan gud. Napay madagnot.
Sa Danao City naman, aabot sa limang daang pamilya rin ang inilikas kagabi dahil sa banta ni Bagyong Verbena o aabot sa two thousand individuals. dalawampu't limang evacuation centers ang binuksan sa labing limang apektadong barangay. Isa na rito ang Danao Central School na ipinagamit ang mga classrooms na nasa mataas na palapag.
Nang giingon ni Director uh, Eristayin sa O C D nga dili jud ka dapat moingon ready, because when you say ready, ana magsugod ang kumpiyansa. So I, all I can say is for the now is naninguha lang mi, no? Uh, we're doing our best na uh, safe lang atong mga uh, kuan atong mga constituents.
Kaninang madaling araw, naranasan ang pabugso-bugsong hangin dito sa ilang bahagi ng Northern Cebu at may panakanaka at minsan may kalakasan na pag-ulan. Igan, sa mga oras na ito, nanatiling makulimlim ang panahon dito sa Danao City. May panakanakang pag-ulan at medyo may kalakasan din ang bugso ng hangin. Samantala, patuloy na ina-assess ng mga L G Us at mga disaster officers ang epekto ni Bagyong Verbena sa kani-kanilang mga lugar. Igan.
Maraming salamat, Nico Sereno ng G M A Regional T V.
May dalawang transmission line sa Visayas na hindi gumagana ayon sa National Grid Corporation of the Philippines. Sabi ng N G C P, partial o hindi buo ang power transmission service ng Bohol Electric Cooperative sa ilang bahagi ng lalawigan tulad sa mga bayan ng Alicia, Candijay, Mabini, Guindulman, Anda, Duero, Jagna at Garcia Hernandez. Apektado rin ang ilang bahagi ng Eastern Samar tulad sa San Juan, San Julian, Maydolong, Borongan, Balangkayan, Llorente, Hernani, General MacArthur, Quinapondan, Salcedo, Mercedes, Guiuan at Giporlos. Hindi pa tinukoy ng N G C P kung kailan maayos ang mga nasabing transmission line. Hindi pa rin tiyak kung kailan matutuloy ang mga biyahe pa Visayas at Mindanao sa Manila Northport na nakansela dahil sa Bagyong Verbena. At live mula sa Manila Northport, may unang balita si James Agustin. James, maraming stranded.
Ivan, good morning. Nasa isang daan at siyam na pung pasahero yung stranded dito sa Manila Northport Passenger Terminal dahil nga po sa Bagyong Verbena. Yung iba, kahapon pa dumating sa pantalan, kaya dito na nagpalipas na magdamag. Kanya-kanyang latag para may mahigaan ng mga pasahero na stranded sa Northport Passenger Terminal dahil sa Bagyong Verbena. Gaya ni Geraldo na dito na nagpalipas sa magdamag. Alas singko sana ng umaga ang kanyang biyahe pa Bohol. Ngayon lang siya ulit makakauwi matapos ang halos apat na buwan na pagtatrabaho sa Cavite.
Mahirap talaga eh kasi hindi ka, walang libre pagkain dito, tapos ano, sa simento lang kami natutulog, pero okay lang, tiisin lang namin. Para, para hintay lang namin para makauwi pagka wala ng bagyo.
Excited na ho kayo na makauwi sa inyo?
Oo, excited na ho talaga kasi ano eh, namimiss ko na yung pamilya ko.
Alauna ng hapon kahapon naman dumating sa pantalan si Remerly. Biyahe siyang Ozamiz sa dapat sana'y kagabi pa ang schedule, pero hindi ito natuloy. Siyam na buwan siya nagtrabaho bilang kasambahay sa Quezon City at napagdesisyon na na umuwi na sa probinsya.
Mahirap naman pero tinitiis. Kaya wala kasi akong mabalikan po eh. Oo, nagtrabaho lang po ako dito. Naghintay lang kung anong schedule talaga.
Tiyaga rin sa paghihintay si Pami na pauwi sa Butuan matapos mag-asikaso ng mga dokumento rito sa Metro Manila.
Hantay kami, sir, kasi ang ngayon uh, papunta dito parang hindi kami ma-late kasi uh, malayo pa kang aming napuntahan, sir. Quezon City pa kami, hindi masyado nakatulog, sir. Kasi nakaupo lang kami dito. Yung mga kuan. Ang kasamaan ko, iwan ko kung nakatulog ba sila kasi ako di, nandito lang.
Aabot sa sandaan at siyam na pung pasahero ang stranded, kabilang mga may biyahe sa Siargao o Ozamiz, Butuan na alas sais trenta kagabi ang schedule. Stranded din ang mga pasahero pa Cebu, Tagbilaran na alas singko ng umaga ngayong araw ang biyahe. Hindi pa rin masabi kung kailan matutuloy ang biyahe pa Bacolod, Cagayan, Iloilo na alas dose trenta ng tanghali mamaya ang orihinal na schedule. Kaninang alas singko trenta ng umaga nang papasukin sa departure area ang mga stranded na pasahero. Pero wala pang kasiguraduhan ng schedule ng kanilang biyahe.
May free charging stations din na inilaan para magamit ng mga pasahero. Samantala, Ivan, itong sitwasyon na ito nakikita nyo dito sa concourse area nito Manila Northport Passenger Terminal. Ilan na lamang yung mga pasahero po na nandito dahil karamihan doon sa mga stranded na pasahero pinapasok na doon sa departure area. Gayunman, wala pang katiyakan yung schedule ng kanilang biyahe. Yung mga pasahero na nakikita nyo ngayon dito, ito yung patungo sa Bacolod, Cagayan, Iloilo na ang original na schedule ay mamaya pa sana ng tanghali. Pero hindi pa rin masabi sa atin ng shipping company kung anong oras yung susunod na schedule para dito sa mga pasahero na ito. Yan ang unang balita mula dito sa Manila Northport Passenger Terminal. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Kinailangang lumangoy ng ilang residente sa Agusan del Norte para makalikas sa bahang dulot ng Bagyong Verbena. At live mula sa Butuan City, may unang balita si Cyril Chavez ng G M A Regional T V. Cyril.
Ivan, ilang bayan dito nga sa probinsya ng Agusan del Norte ang nalubog sa tubig baha kahapon sa pananalasa ni Bagyong Verbena. Nalubog sa baha ng mga gamit, bahay at mga pananim. Yan ang sitwasyon ng manalasa ang Bagyong Verbena sa Barangay Bangunay sa lungsod ng Jabonga, Agusan del Norte. Sa mga kuhang litrato, litrato ni Sherry Ann Erejo, kita ang lawak ng baha na halos bumalot na sa buong Purok singko. Sa videong kuha ni Analu Solvay, kita ang paglikas ng mga kabataang ito mula sa kanilang mga bahay papunta sa ligtas na lugar. Lumangoy sila dahil sa taas ng baha na pumasok sa kanilang bahay. Mabilis naman daw humupa ang baha kinagabihan. Ngayong umaga, inanunsyo ng lokal na pamahalaan ng Agusan del Norte na balik eskwela na sa lahat ng antas at trabaho sa probinsya. Patuloy ang isinasagawang assessment at clearing operation. Ivan, narito tayo ngayon sa Butuan City, dito nga sa Agusan del Norte, at sa kabutihang palad ay gumaganda na ang panahon. Di, di katulad kahapon sa pananalasa ni Bagyong Verbena. Ivan.
Maraming salamat, Cyril Chavez ng G M A Regional T V.
Patuloy na tinutugis ang walong iba pang akusado kaugnay sa questionable na road dike project sa Naujan, Oriental Mindoro. Kabilang si dating Congressman Zaldy Co. Kahapon, pinasok ng mga otoridad ang bahay ni Co sa Pasig City. May unang balita si Marisol Abdurahman.
Natatakpan ng puting lona ang buong bako ng bahay na ito ni dating Congressman Zaldy Co sa isang exclusive subdivision sa Pasig City. Sa kalsada naman sa labas lang ng gate, nakalapag ang ilang kahon at bag. Ipinakita ng abogado ni Co sa mga pulis ang lamang mga relo ng isang kahon.
Ang iba, hindi na binuksan. Nagtungo roon ang N B I at P N P C I D G bago magtanghali para isilbi ang arrest warrant laban kay Co.
We are here to implement a warrant of arrest issued by the Sandigan, fifth, sixth, tsaka seventh Division for malversation, violation of Section three E, Section three H of R A thirty nineteen, uh, against accused Elizaldy Zaldy Salcedo Co.
Mm-hmm.
In your presence, we will enter the premises, uh, for you also to witness the proper implementation of the warrant.
We consent only insofar as the warrant of arrest. Uh, any search is limited to the to plain view.
Pinasok at chinek ang loob ng bahay. Pinasok pati mga kwarto sa basement. May isang kinakalawang na vault pero hindi binuksan.
Ito ay implementasyon lamang ng kanyang warrant of arrest, kaya gaya ng naging usapan sa mga abogado ni Zaldy Co, walang search at seizure na gagawin kundi ito ay plain view search lamang para matiyak kung nandito nga ang subject ng kanilang warrant.
Marami pang mga kahon ang nasa living room. May mga paintings din, pati mga crates, bags at personal na gamit. Mga maletang iba't iba ang laki naman ang nasa loob ng mga pinasok na kwarto. May mga vault din na iba't iba ang laki, nakabukas ang iba. At sa isang kwarto pa, makikita rin ang marami pang mga kahon.
Makikita nyo ito, mga cargo boxes. And then, uh, pa- maraming karton, maraming ano dyan. No, that, that we don't know what is. And then, of course, yung vault. Suitcases.
Ang daming vault, ang lalaki yan.
Yeah, but we don't know kung anong laman yan.
It seemed the procedure was followed. Uh, as agreed, plain view search. Wala naman pong ano, uh, wala naman uh, untoward incident. So we're glad that the authorities uh, respected our client's wishes.
Inukutan din ng mga otoridad ang labas ng bahay pero hindi nakita doon ang dating mambabatas.
Alam naman namin na wala sila rito. But again, this is a process or this is a procedure, no, para doon sa pag-return namin ng warrant. Yun yung last uh, address na which is written doon sa ano, doon sa warrant of arrest niya.
Tinanong ang abogado ni Co kung nasaan ang kanyang kliyente.
We do not know. I'm I'm sorry.
Si Attorney Apostol ang tumanggap at pumirma sa warrant of arrest kay Co.
Uh, did you know na the warrant will be served today?
We were just told to come to the house. Wala kaming alam na may warrant or anything.
So you knew that there's going to be the, serve, the serving of
No, uh, hindi naman, we weren't informed. We were just informed na, oy, we, we need you to be there. May emergency lang. That's all, that's all we were told.
Nitong Sabado, pinuntahan ng mga pulis sa Taguig ang unit ni Co sa isang luxury condominium pero wala silang inabutan doon. Noong Biyernes, inilabas ng Sandiganbayan fifth, sixth at seventh Division ang warrant of arrest laban kay Co at labing limang iba pa, kaugnay sa umano'y substandard na two hundred eighty-nine million peso road deck projects sa Naujan, Oriental, Mindoro.
Naaresto sa isang bahay sa Quezon City ang isa sa mga akusadong si Dennis Abagon, O I C Chief ng D P W H Mimaropa, Planning and Design Division. Hindi pinangalanan ni Abagon kung sino ang may-ari ng bahay, pero kinumpirma ni D I L G Secretary Jonvic Remulla na pagmamay-ari ito ng Vice Mayor ng Bansud Oriental Mindoro.
Uh, we have determined that he is the owner of the property. Ang didetermine na namin kung ano ang nature ng kanyang stay sa lugar na yan. Kung he, he was renting or he was being hidden.
Sa panayam ng G M A Integrated News kay Bansud Oriental Mindoro Vice Mayor Alma Merano, inamin niyang siya ang may-ari ng bahay kung saan natunton at naaresto si Abagon. Pero anya, pinapaupahan lang niya ang bahay at walang ugnayan kay Abagon. Nakipagtulungan pa raw siya sa N B I para maaresto si Abagon at nagbigay pahintulot na pasukin ang bahay. Kasama ni Abagon, iniharap sa Sandigan ang pito pang naaresto at sumukong mga opisyal at dating opisyal ng D P W H. Sina dating D P W H Mimaropa Regional Director Gerald Pacanan, mga assistant at Regional Director na sina Jean Ryan Altea at Ruben Santos, mga Division Chief na sina Dominic Serrano at Juliet Calvo, Project Engineer na si Felizardo Casuno at Accountant na si Lerma Cayco. Una silang iniharap sa Sandiganbayan fifth Division para sa kasong paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act Section three E, isang bailable offense. Pero non-bailable ang kaso nilang malversation of public funds sa Sandiganbayan sixth Division dahil sa higit eight point eight million pesos ang diumano'y ninakaw na pondo ng gobyerno. Hindi kasama sa kasong malversation si Calvo, kaya tanging siya lang ang nakapagpiyansa ng ninety thousand pesos at nakauwi matapos iharap sa korte. Pinasok sa Quezon City Jail Facility sina Abagon, Pacanan, Casuno, Serrano, Santos at Altea. Sumailalim sila sa pagkuha ng mugshots at personal nilang impormasyon at medical check-up. Sabi ni Remulla, sama-sama sa iisang kulungan ang anim at walang special treatment.
Wala ho kami binubuksan na special wing. So kung saan yung mga general population ng Quezon City inmates, doon rin sila nakatira ngayon.
Opo, pare-pareho lang po ng kanilang ah, tasking. Pagkain ho nila pare-pareho.
Hindi pa handa ang kulungan para sa mga babae sa Q C Jail, kaya si Cayco ay ididetine sa female dormitory sa loob ng Camp Karingal. Walong akusado ang hinahanap pa kabilang si Zaldy Co.
Isang at large na si yung mastermind nila lahat, si Zaldy Co. We are waiting for the court's action on cancellation of his passport. And then yung red notice is in effect. So baka mahanap na natin anytime soon. Big fish are coming soon. We should expect Uh, the Discayas, the senators, the congressman, within the next five weeks ay sunod-sunod silang makukulong na.
Sa impormasyon ng D I L G at P N P, sa New Zealand ang last known location ni Aderma Angeline Alcazar, ang president at chairperson ng Board of Director ng SunWest. Nasa New York naman daw si Cesar Buenaventura, ang treasurer ng SunWest. Sinasabi na sa Jordan naman si Montrexis Tamayo ng D P W H. Ayon sa D I L G, tatlo sa mga akusadong nasa abroad ang nagpahayag sa pamamagitan ng kanilang mga abogado na sila'y susuko.
May nakatakas na ba dito? Yung ginawa to, wala pa nakakatakas dito. So wala tayong risk na gano'n. Sila sa embassy within this week.
Binigyan sila ni Remulla na hanggang Huwebes para iharap ang sarili sa mga otoridad.
At sinabi naman namin sa kanila na na-track na namin sila. Alam namin kung nasaan sila. Alam namin kung anong address nila abroad. Nakita na lahat. There's no use hiding.
So how soon will they be deported?
Uh, hopefully within this week.
Ito ang Unang Balita. Marisol Abdurahman para sa G M A Integrated News.
Tinanggal sa pwesto ang dalawang mataas na opisyal ng Land Transportation Office sa National Capital Region. Batay sa ulat ng Super Radyo D Z B B, iniutos ito ni Transportation Acting Secretary Giovanni Lopez para bigyan daan ng investigasyon sa questionableng pagrehistro sa mga luxury vehicle ng mga Discaya. Iniimbestigahan sina Regional Director Roque Verzosa the third at Assistant Regional Director Dennis Barion dahil sa irregularidad umano sa naging proseso ng pagrehistro sa mga sasakyan. Inaalam din kung may kinalaman ng dalawa sa registration ng dalawang mamahaling sasakyan na kinumpiska sa Muntinlupa noong twenty twenty-four dahil din sa kawalan ng import permit.
Matipid ang sagot ni Pangulong Bongbong Marcos nang tanungin tungkol sa pagkawala sa pwesto ng ilang miyembro ng kanyang gabinete. May buwelta naman ng Pangulo sa kanyang kapatid na si Senadora Imee Marcos at kay dating Congressman Zaldy Co. Narito ang aking unang balita.
Because the lady that you see talking on T V is not my sister.
Ito ang reaksyon ni Pangulong Bongbong Marcos nang tanungin siya tungkol sa pahayag ng kanyang kapatid na si Senadora Imee Marcos sa rally ng Iglesia ni Cristo noong nakaraang Lunes.
And that is that, that
Batid ko na na nagda-drug siya.
Bukod sa Pangulo, idinawit din ng senadora si First Lady Liza Araneta Marcos at kanilang mga anak.
How do you respond to the drug use accusations made uh, by made by no less than your sister, Senator Imee Marcos, against you and the First Family? Sir, uh, were you hurt by her accusations, and how do you explain these claims to the public?
it's, it's, uh, uh, anathema to me to talk about, uh, family matters generally in public. Um, uh, I do not like to, we do not like to, uh, show our dirty linen in public. I'll just, but so I'll just say this much. For a while now, we've been very worried about my sister. Uh, when I say we, I'm talking about friends and family. And the reason that is, is because the lady that you see talking on T V is not my sister. And that is that, that, that view is shared by our cousins, our friends. And hindi siya yan. Ano nang, hindi siya yan. So that's why we worry. So we are very worried about her. I hope she get, I hope she feels better soon.
Hindi na nabigyan pa ng pagkakataon ng media na malinaw kung anong ibig sabihin ng Pangulo sa pahayag na ito. Ilang minuto lang matapos itong sabihin ng Pangulo, agad sumagot si Senadora Imee sa kanyang social media account. Sabi niya, siya raw ito, sabay hirit na kung ano-ano nang nakikita ng kanyang ading o nakababatang kapatid sa Ilocano. Sabi pa ng senadora, patunayang mali siya at gusto raw niyang mali siya. Nang tanungin kung nagkausap na sila magkapatid, sinabi ng Pangulo na magkaiba na raw sila ng ginagalawang mundo, political man o personal. May hamon naman ang Pangulo kay dating Congressman Zaldy Co na nagdawit sa kanya sa anomalya sa flood control projects. Bago humarap ang Pangulo sa press conference, naglabas ng video si Zaldy Co na nagdedetalye ng mga delivery ng bilyong pisong naging parte umano ng Pangulo sa anomalya.
Mahaba nang naging mga usapan natin tungkol sa fake news. Anyone can go online and make all kinds of claims and say all kinds of things. Paulit-ulit. Uh, but there's, uh, that, it means, it, it, it means nothing. For it to mean something, umuwi siya rito. Harapin niya yung mga kaso niya. Ako, hindi ako nagtatago eh. Kung meron kang akusasyon sa akin, nandito ako.
Naging matipid naman ang sagot ng Pangulo nang tanungin kung bakit pinag-resign sa kanyang gabinete sina dating Executive Secretary Lucas Bersamin at dating Budget Secretary Amenah Pangandaman. Nilimitahan ang mga tanong sa Pangulo at hindi pinayagan ang mga follow-up question.
The, uh, the, the question about the Chief Luke and myself, uh, wala, nag-usap na kami. And we understand each other and we decided to uh, keep it between ourselves. There's no bad blood. Si Sec Mina, because uh, her name was dragged into the whole thing. We want to be sure that she's not in a position where she might be, she might be suspected of influencing all that.
Nagpatawag ng press conference sa Pangulo para ipagmalaki ang transparency portal ng D P W H na kanilang inilunsad. Sa pamagitan nito, pwedeng hanapin ang alinmang proyekto ng kagawaran. Makikita rin kung kanino ang proyekto, sino ang kontraktor, magkano ang halaga, at kung ito ba'y tapos na. May mga larawan din ng proyekto makikita, kuha ng satellite imaging. Hakbang daw ito para sa transparency sa mga proyekto ng gobyerno at bunga ng mga natututunan sa investigasyon sa maanomalyang flood control project. Ito ang Unang Balita. Ivan Mayrina para sa G M A Integrated News.
Naghain ng counter-affidavit sa Department of Justice si dating D P W H Bulacan First District Engineer Henry Alcantara at mga dating Assistant District Engineers na sina Bryce Hernandez at J P Mendoza. Ito'y para sa mga reklamong malversation, graft at perjury kaugnay sa limang umano'y ghost flood control project sa Bulacan. Nauna na rin naghain ng kontrasalaysay ang may-ari ng Sims Construction na si Sally Santos. Ayon kay D O J spokesperson Attorney Polo Martinez, ang iba pang respondents ay binigyan ng hanggang November twenty-eight para magsumite ng kanilang kontrasalaysay.
This is a non-extendable period. Whether or not they do file on such day, we will then proceed to resolve the case, no, based on the counter affidavit submitted, or if none, de wala, based on the complaint submitted by the N B I.
Showbiz Chika, the Queen is home! Nakauwi na sa Pilipinas si Miss Universe twenty twenty-five third runner-up Ahtisa Manalo. Inabot man na madaling araw, mainit pa rin ang pagsalubong ng fans kay Ahtisa. May ilang fans na dumayo pa, bit-bit ang mga regalo para kay Pinay Queen. Kasama rin sa mga nag-abang ang mga opisyal ng Miss Universe Philippines Organization, kabilang ang National Director at Miss Universe twenty thirteen third runner-up na si Ariella Arida.
Looking fabulous as ever naman si Ahtisa suot ang Filipiniana dress. Nagbahagi siya ng ilan sa mga experience niya sa Thailand. Nagpasalamat din si Ahtisa sa lahat ng sumuporta sa kanyang Miss Universe journey.
Salamat sa support, sa pagmamahal, sa tiwala, sa lahat. Kahit hindi na ako nasa pageant, continue pa rin yung support niyo sa akin.
Bago ang level up na takutan sa big screen bukas, rumampa sa black carpet premiere ang cast ng K M J S Gabi ng Lagim the Movie. Dressed in shades of red, ang mga bida sa horror trilogy. Si Miguel Tan Felix para sa kwentong Pochong. Si Sanya Lopez ng Berbalang. At para sa Sanib, si Jillian Ward. Spotted din sa premiere ang ilang cast members gaya nina Rocco Nacino, Jon Lucas, Nikki Co, Ashley Ortega, Arra San Agustin at veteran stars Eva Darren, Lotlot de Leon, at Epy Quizon. At syempre ang award-winning Kapuso broadcast journalist na si Jessica Soho.
Napaka-intense. Parang, wow, nakagawa kami ng ganito. Hindi ako makapaniwala, nakaka-proud. Kasi yung storya ang solid eh. Tapos yung mga effects at saka yung storytelling. Wow talaga. Manood ho sana kayo. Kasi talagang nagawa namin to.
More than po kasi nakakatakot po siya. Kung mapapansin niyo po, uh, meron po siyang mga underlying messages. Sa Sanib naman po, it talks about how important taking care of your mental health is.
Full support din sa premiere sina Kapuso stars Dingdong Dantes, Barbie Forteza, Ysabel Ortega, Jak Roberto, at iba pang Sparkle artist kabilang ang newest addition to the fam na si Eman Bacosa Pacquiao. Ang gabi ng lagim, naging gabi ng lambing daw, <laughs> sabi ng ilang netizens, dahil na-meet na ni Eman ang kanyang celebrity crush na si Jillian Ward. Dumalo rin sa premiere si National <laughs> Artist, ay, pag-usapan mamaya yan, National Artist for Film and Broadcast Arts, nandyan rin po si Ricky Lee, ayan, an icon, at ang G M A Network Senior Vice President at G M A Pictures President Attorney Annette Gozon Valdez, G M A Pictures Executive Vice President at G M A Public Affairs Senior Vice President Nessa Valdellon, at Sparkle First President, First Vice President Joy Marcelo. Mga kapuso, bukas na mapapanood sa mga sinihan ang K M J S Gabi ng Lagim, The Movie.
Igan, mauna ka sa mga balita, mag-subscribe na sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang ulat sa ating bansa.